Hello! Okay guys, uh, coffee. Barako yan.
Pangalawang coffee na namin to.
<laughs>
So, yan, uh, gagawin nating uh, breakfast yan.
Umulan o bumagyo, let's go!
Hello guys, good morning. At samahan niyo ulit kami sa panibago nating mga activities ngayon. And uh, ito kasama ko ang aking uh, bodyguard <laughs> na si Cooper Kulet. Yan, at ang gagawin natin ngayon ay hanapin natin yung mga mga tour guides at kung tanungin natin sila kung ano ang uh, kanilang opinion o kanyang masasabi tungkol dito sa pandemya. Yan guys, samahan nyo kami.
Yes. Ta, balik ulit tayo dito at uh, welcome guys. Ito, may nahanap ako ditong gwapo oh. Yan, red lips. Ika nga yung mga taga-Ifugao dito, puro red lips eh. Kaya ito, ito po si uh, Sir Genesis at uh, isa po tong uh, tourist guide at the same time driver po ng uh, mga turista sa atin. So, ano ang masasabi mo ngayong pandemya?
Ah, stay stay at home na lang po para safe po tayong lahat.
Ayan. So, although wala nang mga guest ngayon eh, talagang uh, think positive pa rito si Kuya. Ah. At uh, kita niyo naman na uh, dahil nga dito sa pandemyang ito, nawalan ng maraming trabaho ang tao dito.
Oh no!
So, especially sa tourism dahil ito na yung pinaka pinaka uh, ibig sabihin na uh, trabaho ng mga tao dito is tourism. seventy percent dito sa Banaue eh, mostly tourism. So, sana guys, uh, hoping na mabukas mabuksan na tong ano, yung uh, uh, mga boundaries natin, mga borders para lahat ng mga tao dito ay lahat ng tao sa hindi lang dito, sa buong mundo ay magiging masaya yung pagbalik ng turismo kasi yan ay isa sa pinakamalaking uh, uh, business sa buong mundo, di ba? Tourism. Yan. So, Sir Genesis, uh, kita-kita ulit tayo sa susunod and uh, of course, para sa iyo eh <laughs> yan oh, yan, yan mga kasama natin yan dito sa pagtu- patutour guide dito sa Banaue. At uh, anong masabi mo sir na walang turista ngayon?
Ah, ano, happy pa rin kahit walang sobrang ah, income, at least napapakain po ang pamilya. Tsaka ingat-ingat po sa pagtrabaho.
Mas
Ayan, okay, okay. Nahiya daw, nahihiya daw. Na, nahihiya daw dahil uh, dahil walang wala siyang mask, nahihiya daw siya. Pero nakamask naman ako. At uh, yun nga, uh, sa sentro kasi bawal ang walang mask. So pag uh, akyat mo dito sa taas, eh wala namang masyadong tao. Uh, pwede ka nang magtanggal ng mask, pero as much as possible, meron ka pa ring mask.
two point five.
Yan. Okay, thank you Sir Genesis ha.
Nangawang, nangawang.
Thank you Sir Genesis. Say hello, shout out kay Sir Genesis.
Bye-bye!
Yan.
Nangawang.
Yan po. Okay, sige, thank you. Yan. Oh, narinig niyo po uh, <laughs> mga comment ng mga ibang tour guides dito sa Banaue. Uh, uh, walang pandemya, uh, walang pandemya. May pandemya at walang mga turista, eh kahit papaano eh ano muna, kanya-kanyang uh, diskarte. Ah, narinig naman si Genesis, eh sabi niya basta napapakain daw yung pamilya kahit papaano, kahit wala masyadong income. Uh, so guys, uh, samahan niyo pa rin ako sa aking paglilibot.
A few moments later.
At ito naman si Kuya. Ayan, yung ating butihing kuya dito. At uh, ano pong masasabi niyo, sir, sa nangyayari ngayon na pandemya? Kumusta po ang turismo dito?
Eh, wala nga eh. Kung sakali bukas na, di okay na. Eh, ngayon eh, walang ano, walang ah, biyahe. Kahit yung mga jeepneys, eh, wala na eh.
Yan, narinig nyo, sir, mga guys. O, uh, dahil nga sa effect nga ng, ng coronavirus na ito, uh, lahat ng pangkabuhayan, lahat halos tigil. So si Kuya, uh, tourist, tourist driver din siya, guide din siya, at uh, sila, sila rin yung mga nagdadala at nagpapasyal sa mga bisita pag andito sila lahat sa Banaue. So sabi nga niya, sana mabuksan yung uh, yung turismo para naman uh, magkaroon tayo ng magandang pangkabuhayan, di ba? So trabaho para sa karamihan. Dahil nga dito sa Banaue, nasabi ko sa unang uh, video natin na uh, mostly sa mga business dito, eh, tourism involved.
A few moments later.
Yan. Dito ako ngayon with Sir Marvin and uh, tatanungin natin kung ano ang uh, kanyang opinion dahil lalo ngayong pandemya, eh ano ang masasabi niya dahil walang uh, turista dito sa Banaue. Wala bang ano, uh, ano bang may comment mo? Ano bang masasabi mo na ngayong walang turista? Uh, ano ba ang uh, pinagkakaabalahan mo? Sige na, ano ang pinagkakaabalahan mo ngayong walang turista?
Nagkakalabang, ah, pumupunta sa bundok, kumukuha na lang ng kahoy.
And paminsan-minsan naghahanap ng trabaho.
Yan, no. So, yung klase ng trabaho natin ngayon, eh, siyempre, uh, guys, for you, uh, for everybody's information, uh, si Sir Marvin ay isang tourist guide. Oh, driver siya ng mga turista, nagga-guide din siya ng mga turista at uh, siyempre, iba rin yung yung pakiramdam na o yung feelings mo na sanay ka sa turista tapos biglang nawala, di ba? Biglang, oops, pandemya. Anong pandemya ito? Ba't walang mga turista, di ba? So, iba yung feelings. Kaya, sa, kaya natin siya tinatanong dahil curious din tayo kung ano yung pinagkakaabalahan ngayon dito. Di ba? So, nakita natin sa sa last update natin, eh, siyempre yung mga ibang tao merong uh, mga nagtatrabaho sa kalsada, nagtatrabaho sa riprapping. Yung iba naman, sa last na video natin, eh, yung mga store owners or yung mga souvenir shop owners ay nag nagpre-prepare na rin kung ano yung uh, mga susunod na items nila na ibebenta pag kung sakali mang mabuksan ang turismo sa sa Banaue. So, Sir Marvin, uh, ano bang message mo sa ating mga viewers?
Ang message ko lang sa mga viewers ay stay at home habang pandemya, and pag open di kuwan na bago maggala-gala sa anong bago maggala-gala.
Oh, yan. Yan ang message ni Sir Marvin. At uh, Sir, uh, maraming maraming salamat sa inyong message. And uh, tara na guys, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Puntahan natin ang uh, dulo nung uh, palayan na tinuturo natin kanina at na makipakita natin sa inyo kung ano ang latest update dito ngayon sa Banaue Rice Terraces. Yan. Okay guys, follow me and uh, maglakad na tayo pupunta doon.
Next morning.
So yun nga guys, uh, narinig nyo naman yung mga comment ng mga guides na na-interview natin, ng mga drivers tungkol sa tourism dito sa Banaue. Uh, wala pa raw talagang activities at sa kanya-kanyang diskarte daw muna. At sa umaasa daw sila na sana mabuksan ang uh, turismo sa ating lugar para naman sila ay magkaroon din ng magandang pagkakitaan o hanap buhay. Hindi lang sila kundi pati rin yung mga hotel owners dito, of course, at saka mga souvenir shop owners, yan, mga restaurants, para makabawi-bawi man lang kahit papano. So guys, uh, ito habang uh, pinupuntahan natin yung, uh, yung palayan kanina dun sa may dulo, eh, just sit back ika nga and enjoy the view. At uh, para sa mga hindi pa nakapunta rito, puntahan nyo guys yung uh, lugar na ito dahil napakaganda. Diba? So okay guys, samahan nyo pa rin ako sa aking paglilibot. Tara!